So good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito, atin na muling pag-aaralan ang Chapter eighteen, Kabanata eighteen sa The Voice in Speech and Song entitled Walang Masalimuot na Pangangatwiran o Argumento. Samahan niyo po akong pag-aralan ito upang atin po itong mas maunawaan. Tama sa punto. Bihirang sinubukan ni Kristo na patunayan na ang katotohanan ay katotohanan. Inilarawan niya ang katotohanan sa lahat ng kahulugan nito at pagkatapos ay pinabayaan ang kanyang mga tagapakinig na malayang tanggapin o tanggihan ito ayon sa kanilang mapipili. Hindi niya pinilit ang sinuman na maniwala. So, very clear po, ano, mga kapatid, ang ating Panginoong Hesus ay punong-puno ng pag-ibig, punong-puno siya ng awa na pinagkaloob niya sa atin ng mga katotohanan, kaya hindi niya pinipilit kung tayo ba'y tatanggap nito. At bawat punto ng katotohanan, nawa ay ito po'y maipabatid natin sa mga tao. Bihirang sinubukan ni Kristo na patunayan niya na ang katotohanan ay katotohanan. Bagkus, pinigbigyan o binibigyan niya pa rin tayo ng freedom of choice kung papaano natin mas malawakang maintindihan at willing tayong makinig dito. Dapat nga talaga mga kapatid, tumimo ito sa ating puso. At ang ating nalamang magagawa ay piliin kung ano ang nararapat. Piliin si Kristo upang siya ang magkilos sa ating puso at siya ang magkontrol sa ating isipan. Dahil sa ating mga sarili, hindi po natin yan kaya. Bagkus ang Panginoon po, ang kanyang biyaya lamang ang siyang maghahari sa bawat isa. So paano po ba natin ito matututunan? Inilalarawan po ni Kristo ang katotohanan sa lahat ng kahulugan nito. At pinabayaan niya na tayo na pumili kung tayo ba ay tatanggap o tatanggi nito. Sabi diyan, sa sermon sa bundok ay tinuruan niya ang mga tao sa praktikal na kabanalan. Malinaw na binabalangkas ang kanilang tungkulin. Nagsalita siya na paraang sa paraang para ibigay ang katotohanan sa budhi. Ang kapangyarihang ipinakita ng mga alagad ay nahayag sa kaliwanagan at kasipagan na kanilang ipinahayag ang katotohanan. So dito, makikita natin kung papaano pinahayag ni Kristo ang katotohanan na siyang malinaw at binibigyan tayo ng praktikal na pamumuhay. Dahil ang kanyang sermon sa bundok noon, itinuturo sa atin bilang praktikal na kabanalan. At ito'y tumimo sa ating mga puso at ito'y nagbabalangkas sa ating mga tungkulin upang magsalita tayo na naaayon sa kanyang kalooban. Para ipagkaloob ang pinagkaloob niya sa ating katotohanan, ito po'y makita sa ating mga gawa at maging masigasig po tayo sa paggawa nito.
At aalamin natin kung ano ang nararapat o ano yung nakapagbibigay kaluwalhatian sa Kanya. Sabi diyan, sa pagtuturo ni Kristo ay walang mahaba, malayo, komplikadong pangangatwiran. Dumating siya sa punto, sa kanyang ministeryo ay binasa niya ang bawat puso bilang isang bukas na aklat. At mula sa hindi mauubos na imbakan ng kanyang kayamanan ay gumuhit siya ng mga bagay, kapwa bago at luma, upang ilarawan at ipatupad ang kanyang mga turo. Hinipo niya ang puso at ginising ang mga pakikiramay. Mga kapatid, napakaganda ano? Uh, sinisimbolo dito kung papaano tayo binibigyan ng Panginoon ng kagalakan sa ating puso. At tinuturo niya sa atin ang dapat nating gawin, kung papaano natin gaga- o papaano tayo gagawa sa kanyang kalooban. At hindi niya ito sinabi ng mahait, mahaba, malayo o komplikadong pangangatwiran. Bagkus dumating siya sa punto. Punto por punto, mga kapatid, pinagkaloob niya sa atin ito. Uh, basahin natin at mas maunawaan natin ito. Ta- uh, nalalaman natin na sa kanyang pagmiministeryo, nalalaman niya ang bawat puso bilang mga aklat o bukas na aklat. Nakakaalam po ang Panginoon ano yung desire natin sa ating mga puso. Nawa, ipagkaloob po natin sa Kanya ang ating buong pagkatao, ang ating buong puso, para ito po o siya po ang maghahari dito. Dahil ang kanyang kayamanan, ang siyang gumuhit, kapwa mga bago at luma, upang ilarawan at ipatupad po ang ating, ipatupad ni Kristo ang kanyang mga turo, upang atin itong masunod. Kaya hinipo niya ang ating mga puso, ginising niya ang pakikiramay nito. Bigyan po natin ng atensyon, panahon na pag-aralan ang kanyang mga salita upang ito po'y maging isang gabayan sa ating buhay. Ang isip na nagtatanong. Hindi siya nagharap ng isang malaking masa ng katotohanan upang tanggapin ng sabay-sabay. Pinamunuan niya ang nagtatanong na isipan mula sa katotohanan tungo sa katotohanan, mula sa aral patungo sa aral, binubuksan ang kahalagahan ng kasulatan habang kaya nilang dalhin ito sa bawat kapanahunan, ang katotohanang angkop sa panahon at mahalaga sa pagkatao at buhay ay kailangang ihayag sa ganitong paraan. So, very clear po mga kapatid, ang ating Panginoong Hesus ay nagbigay sa atin ng uh, ganitong pag-asa, ganitong liwanag, ganitong katotohanan na dapat nating maangkin. At nalalaman natin na ipinagkaloob niya sa atin ang mga katotohanan at hindi ibig sabihin na agad natin itong tatanggapin. Kasi nga, hindi po natin makokontrol ang isipan ng tao. Marami pang silang mga katanungan regarding sa katotohanan na kanilang nalaman.
Dahil hindi po tayo o hindi lahat ng mga tao na nakakarinig o nakakaalam ng katotohanan ay sabay-sabay silang tatanggap nito. Dahil dahan-dahan, mas kanilang mauunawaan kung sino ang Diyos o ano o sino si Kristo na anak ng Diyos sa kanilang buhay. Dahil dahan-dahan mga kapatid, nasa proseso po ang lahat. Hindi po siya shortcut para malaman mo ang katotohanan. At habang tayo lumalakad bilang Kristiyano, dahan-dahan mas mauunawaan natin kung ano ang kanyang kalooban. At magpatuloy lamang po tayo. Huwag po tayo maging kontento lang sa liwanag na ating nalaman, bagkus maging open pa po tayo sa ibang mga tao kung ano po ba ang katotohanan. At we need to search more. To search scripture to scripture, we need to compare it para ating mas maunawaan ano ang kanyang gusto para sa atin. Sinasabi dito na ang pagsunod na hindi inaangkin sa pamamagitan ng argumento, si Kristo ay naparito sa mundo upang dalhin ang lahat ng paglaban at otoridad sa pagpapasakop sa kanyang sarili. Ngunit hindi niya inaangkin ang pagsunod sa pamamagitan ng lakas ng argumento o ng boses ng utos. Lumibot siya sa paggawa ng mabuti at itinuro sa kanyang mga tagasunod ang mga bagay na nauukol sa kanilang kapayapaan. So dito very clear na sinasabi na tayong mga tao kinakailangan maging kagaya tayo ni Kristo. Pinapakita dito o nilalarawan dito ang kaugalian ni Kristo, papaano niya ipinabatid ang katotohanan sa mga tao. Bago niya ito ituro sa kanila, nagpakita muna siya ng halimbawa kung papaano siya sundin. At ganun, ganun din tayo mga kapatid, dahil nagsusumikap tayong maging, uh, maging kamanggagawa ng ating Panginoong Hesus. Nawa ay tumimo sa ating puso ang mga katotohanan. Nawa ay magpa- manatili si Kristo sa ating mga puso habang tayo'y nag-aaral pa ng mga katotohanan, habang kabataan pa tayo sa pananampalataya, kinakailangan maging mature din po tayo sa spiritual na bagay. At nalalaman din natin dito sa ating napag-aralan na hindi po tayo pinipilit ng Panginoon na alamin ang mga katotohanan ito. Hindi niya tayo pinipilit na tanggapin ito. Bagkus willing po tayo, binibigyan lamang niya tayo ng kapangyarihan upang maunawaan ito. At obligasyon na natin kung papaano natin ito makakamit o tatanggapin. Dahil ang pagsunod ay hindi inaangkin sa pamamagitan ng argumento. Hindi na po tayo dapat makipag-away kung ano yung katotohanan at ano yung dapat nating sundin. Dahil si Kristo ay naparito sa mundo upang dalhin at ipaglaban ang otoridad sa pagpapasakop sa kanyang sarili. Hindi sa mga pakikipag-away, hindi sa mga argumento na dapat nating ipaglaban, kasi nga may mga taong ganun, na kung gusto mong maniwala ang isang tao sa katotohanan na dala mo, kanya pa talagang pipilitin. Ngunit hindi po ganun. Hindi dapat ganun ang ating pagdadala ng katotohanan. Kinakailangan lumibot tayo kagaya ni Kristo. Lumibot si Kristo sa paggawa ng mabuti at ituro sa kanila ang paano sumunod sa mga bagay na nauukol sa kanilang kapayapaan. Kaya nawa sa ating buhay bilang Kristiyano, Maging liwanag po ito sa atin. Maging pagpapala po ito sa atin. Sa bawat pag-aaral natin sa katotohanan, lalo na sa pagsasalita, lalo na sa mga bagay na nauukol o naaayon sa kaligtasan, walang masalimuot na pangangatwiran o argumento na ipinabatid ng Panginoon ang katotohanan. Kaya kung gusto nating makaalam ang mga tao nito, magpakita po tayo ng halimbawa, kagaya ng ating Panginoong Hesus. Magpakita po tayo, ipakita natin sa ating buhay ang katotohanan na si Kristo ay nasa ating mga puso. At sa bawat salita na bumi- binibigkas ng ating mga bibig, ito po'y titimo o ito'y tumimo sa puso ng bawat isa. Huwag po tayo makipag-away dahil hindi po yan maganda. Ang atin lang ipabatid sa kanila kung ano ang nararapat, ano ang kalooban ng ating Panginoong Hesus. Kaya sa ating pag-aaral, sa chapter eighteen ng The Voice, Speech and Song, binibigyan niya lang tayo ng, ng paalala kung papaano ipabatid ang katotohanan na walang panga, o walang masalimuot na, pag, na pangangatwiran o argumento. Kinakailangan punto por punto at ito'y sinubukan ni Kristo, siya ang ating halimbawa. Kaya muli, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig and God bless sa ating lahat.
Dakila ka, O Diyos, tapat ka ng tunay. Magmula pa sa ugat ng aming lahi. Mundo'y magunaw man, maaasahan kang lagi.